Hello, mga madam and sir, maayong adlaw sa atong tanan. Kung sa Tagalog pa, magandang araw po sa ating lahat. Ito pala ang bahay ni Ate Neri dati, kung tagpi-tagpi. Pero ngayon, napaganda na natin. Huy! Ang ganda na ng bahay ni Ate Neri. Kung nakita nyo naman, ang layo ng diferensya. Gawa yan ni Madam Aray Aray. Hindi ko man napaganda ng bonggang-bongga, pero at least ngayon, panatag na sila at safety na ang kanilang tirahan. Sobrang saya ko talaga dahil ito yung pinakaunang project ko na bahay na nagawa ko at napasaya ko ang isang pamilya. Napakaganda ng kanilang bahay, fresh, and then nakita nyo naman, di ba, ang layo sa dati. Ngayon, napakaganda na. Huy, Ate Neri, congratulations! Sana napasaya ko kayo buong pamilya at pray lang po tayo lagi dahil may isang kasabihan na kung dati ay failed man tayo, aangat-angat din tayo. Kaya pray lang po tayo. Get well soon. Sana gagaling ka na, Ate Neri. And I love your house so much dahil napakaganda na niya. Talagang hindi na siya tulad dati. Thank you sa tiwala. God bless. Huy, ang ganda na.